Nahatiran na ng tulong ang libo-libong pamilya nga nasa evacuation center makarang lumikas matapos ikasa ng militar ang kanilang operasyon laban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Ito ang tiniyak ni Army six Infantry Division spokesperson Major Arvin Encinas kasabay ng pagsampa sa ikalimang araw ng uh, clearing operation laban sa mga rebelde. Ayon kay Encinas, nakapagpadala na sila ng relief goods sa may isang libo't walong daang pamilya na galing sa mga bayan ng Salibo, Pagatin, Mamasapano, Sharif Aguak at Datu Salibo. Matatandaan nasa dalawampung miyembro ng B I F F ang napatay ng militar kasabay ng pagkakarecover ng mga armas at kuta ng mga rebelde sa Maguindanao. At yan po muna mga pinakamainit na balita sa oras na ito. Manatiling updated gamit aming social media sites. I-like lamang po ang aming P T V Facebook page. I-follow kami sa Twitter at P T V P H. Ako po si Ralph Obina. Magandang hapon.